Ng chili powder mga kabisdak. Ginger ale ne.
Please insert the exact amount.
Uh, isulog. Oh, isulog. Hello mga kabisdak! Good morning! Welcome back sa ating vlog. This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. <laughs> Nandito tayo sa baryo, sentro ng aming baryo. Araw pala today ng Monday, araw ng Lunes, August twenty-nine, alas nuwebe twenty-nine, nine twenty-nine. Kakatid ko lang kay Little Insoy sa school. So galing ako doon sa school. Tapos, sinamahan ko si Daddy Insoy mag-deliver ng mga chili at nihapit, dumaan muna kami dito sa ano guys, sa pagalingan. Dito kami nag dito namin dinadala yung aming mga sesame seeds para i-extract yung sesame oil. Parang ano to siya guys, factory na maliit. Dito lang sa sentro ng aming barangay. Labas tayo para makita nyo ba? Ayan, ang aming sentro ng aming baryo. Nandoon sa ka, ano guys, sa unahan, nandoon ang barangay hall. So dito kami nagpapa ano guys, nagpapagaling ng aming sesame seeds. Nandiyan, dalawang sako ang aming ipapa ano guys.
여기 기름 짜러 왔는데,
Tinatawagan ni Daddy Insoy ang may-ari.
아, 지금 바로 오실 건가요? 예, 예, 기다릴게요. 예, 예.
Maghihintay daw kami kasi na- naglaag pa. Wala na, wala dito yung operator, yung may-ari. Oh, yan. As atsa. <laughs> 그쵸, 사장님, 사부님. So, ito ang kanilang office. May office sila dito mga kabisdak. Ah, can I go inside?
음.
Tingnan natin, no? Ito ang ano guys. Now, it's now nine thirty-one, August twenty-nine. Oh, dito, in-extract ang ating mga sesame. Ititimbang pa kasi yan mga kabisdak bago i-press. Ah, dito pala siya guys. I-press yan dyan. Hindi ko alam masyado, no?
음.
Hmm?
피스.
I-squeeze.
이건 고추야, 고추.
Ano, ah, parang may ano man guys, oh. Ano ba yan? Yung sukatan ng init ba? Parang i-roast pa yan siya tapos ipipress bago lumabas yung oil. Meron pa pala din dito, oh. Igo pa ya? What's this?
이게 거시기야. 고추를 여기다 put하고 powder, chili powder, making chili powder machine.
Ah, yan ay nagre nag ano nagpo-produce ng chili powder mga kabisdak, yung tinatawag na kuchugaro ng mga Koreans. Diyan pala.
야, 이게 신기하네.
Huh?
How can you make this one지?
맞네. Pwede, pwede pala bumili ng, you can buy just that the bottle only. No water inside.
그게 되라고?
I don't know.
이상한데? 그게 돼.
Pwede siguro bumili ng botelya ng tubig na botelya lang, walang tubig na laman, no? Ewan ko kung nasaan si Sajangnim. Ay, nagalaag-laag pa to ba?
Parang may libreng kape ata dito. Mag upo-upo muna tayo, no? Wala pa man si Sazangning. Upo-upo muna tayo guys kasi wala pa man si Sazangning. Uy. Summer break actually mga kabisdak, summer break na dito sa South Korea. Sa mga public schools, last Friday nag-start August twenty-six, seven, eight. Oh, August twenty-six. Summer break na mga kabisdak. Ibig sabihin, wala na pong klase. One month, wala na klase ang mga bata. Pero sa mga kindergarten, si Little Insoy, kasi maliliit pa man ang mga kindergarten guys, pwede namin silang isend sa kindergarten schools, doon sa school pa rin. Pwede namin silang ipasok dahil working man ang mga parents. Pero kahit kapag walang work ang mga parents, kapag gusto mo di, pa ding ipasok ang mga bata, ang iyong mga anak, pwede man guys, open ang kindergarten. Kasi nga, hindi man pwedeng mapababayaan ang mga maliliit na bata pag mag-isa lang sa bahay, no? Kami mga working parents, so kailangan wala kaming choice mga kabisdak. Kung wala akong trabaho, hindi ko mapapasukin si Little Insoy. Doon lang kami sa bahay ba maglaro-laro. <laughs> Pero may pasok man ako guys, uh, sa Wondang Elementary School at sa Yongha Elementary School, wala na akong pasok kasi ano man. Summer break naman. Ang aking pasok ngayon is sa mga summer camp na lang. Summer camp sa mga center, mga family center. May English class man sila doon mga kabisdak. Mga summer class ba? Summer class, summer break. Tapos sa private school, sa mga Hanggon, English Academy, meron pa din akong klase guys. So wala po talaga akong break, no? So yan, wala akong, meron akong break two days lang. <laughs> Ganon ang aking buhay dito mga kabisdak. So busy-busy gyapon, busy-busy pa rin kahit na summer break.
와.
Ha?
실. 네?
Oh.
아, 이거 아무나. 여기.
Ang kure. So mamaya after namin ipatimbang itong mga sesame seeds, ibilin, idaan na lang namin ito. Ipatimbang muna namin ang aming sesame seeds pagka nandito na yung ano may-ari. Tapos babalikan namin mamayang hapon. Uh, today pala is isasama ko kayo sa ating first day of school natin sa Family Center, sa ating English class nga na summer camp. So, sasama ko kayo kasi bago ang building ng Family Center mga kabisdak. Mamayang one P M pa ang ating klase. I think it's real. Oh, Jin.
모르겠다. <laughs> 몰라.
Totoo. <laughs> Nag-ano kami guys ba kung totoo ba to hindi. Parang totoo naman. O, totoo nga. Real o paya. Totoo. Ah, nagisi man. Totoo.
진짜네? 오이씨.
Wow, ang cute mga kabisdak. Oh, nasa paso siya. Kaya na, ato, ato ang kuhaan ba? Og tinuod ba?
진짜 real ne.
먹어.
Totoo talaga mga kabisdak oh. Nakakain kaya to? Ang tagal-tagal man ng may-ari. Uy. Dito sa Korea mga kabisdak, ang kanilang mga store or kahit ang kanilang mga bahay, kahit wala ang may-ari, is open. Wala ang mga magnanakaw dito guys. Open talaga. Gutom na ako mga kabisdak. Uy, hindi kasi ako nag-lunch. Ay, nag-lunch. Hindi ako nag-breakfast ba? Diretso lang ako naghatid kay Little Insoy sa school. Ah.
Hi, sa wakas dumating na din si Sajang Nim. Medyo matagal-tagal kami naghintay sa kanya mga kabisdak. Siguro mga fifteen minutes ata. Iwan ko ba kung saan to galing siya. Uy, siya po ang owner, siya po ang may-ari ng ating itong maliit na factory. Ito ang pagalingan ng mga sesame seeds, mga chili pepper, mga silin mga kabisdak. So ayan na, tinitimbang na nila kung uh, ilang kilo ba ang ating isang sako ng sesame seeds para ma-estimate namin kung ilang galon, empty bottle ang aming kailangang ibigay para lagyan ng mga sesame oil, yung extracted na mga sesame oil.
Saan?
Sana oil. O, excited ako dito sa bagong pagaling natin na sesame oil mga kabisdak ba, dahil ang bago yung presko bitaw na extracted na sesame oil ay masarap po talaga, mabango at masarap mga kabisdak. Ibang-iba talaga pag presko pa ang isang ano, no, ang isang bagay or ang isang pagkain, talagang masarap na. So ayun na, nagbigay lang kami ng mga tatlo at ayun, tatlo or apat na litro, mga empty bottles ng soju. Pagkatapos ay umuwi na kami sa bahay, kumain lang ako saglit, nag-prepare para sa aking klase at nagbihis. Dajon, dumiretso na ako dito sa bayan kasi ang ating klase is one o'clock man nag-start mga kabisdak. So kailangan kong mag-start galing sa bahay ng mga twelve o'clock at mga it will take forty-five minutes, thirty-five to forty-five minutes mga kabisdak galing sa bahay papunta dito sa sentro ng bayan, sa town mismo ba. So ito na ang sinasabi kong bagong building ng Family Center, no? Kung matagal ko na kayo ng mga subscribers is naki- subscribers <laughs> ay nakikita nyo na dati ang Family Center. Last year nag-vlog ako doon mga kabisdak. Last winter, yes, mga November, December. Kasi may klase man ako doon last winter. So yun yung ano guys, old na building ng Family Center na katabi lang ng open market. So ngayon ang nakikita nyo, yan na po ang bagong Family Center dito. Medyo malayo-layo siya mga kabisdak sa open market, pero na, nasa sentro pa rin ng bayan.
Happy
Happy ako niyan mga kabisdak kasi sa wakas na perfect ko na ang pagparking na yung sa likod, yung lubot bitaw ng sasakyan ang mauna. Oh, hindi kasi ako medyo marunong magpark mga kabisdak na nauna yung ano ba, yung lubot ng sasakyan, <laughs> yung basta yung paatras na pagparking is hindi po, hindi ko po master yon. Yung ano lang talaga ako, yung maguna yung front na part ng sasakyan. Oh, basta nag-gets nyo na kung sinong marunong mag-drive dyan, nag-gets nyo na ang aking sinasabi, no? So dito na tayo, open sesame. First time ko po mga kabisdak na makapunta dito sa bagong Family Center.
Legit na family center talaga kasi may nakikita tayo mga bata ba. Oh, hindi pa nila ako kilala kasi nga first time ko pa mang makapunta dito. Malawak pala at malaki itong bagong family center nila mga kabisdak. Oh, at ang ganda-ganda. Pag bago talaga is maganda no. Grabe kalinis mga kabisdak. Wa joy taliti kasi nga bagong-bago man. So ito na, chinek ko na ang aking mga estudyante. Meron akong pitong estudyante mga kabisdak, grade three and grade four na klase ito mga kabisdak no. So may isa ako dito na estudyante na na nakasama ko na last year, last winter, itong si Yuno, yung naka-stripe ba na pula na polo shirt. Yes guys, siya po, uh, old student ko po siya. Siya lang nag, ang nag-isang old student ko no. So ayan, nag-introduce lang ako sa kanila tapos chika-chika. Hindi pa kami nagsisimula niyan mga kabisdak. Ano pa lang yan, chika-chika pa lang yan, uh, getting to know each other pa kami. So ayan na. Bali two hours po ang ating klase dito mga kabisdak. Nag-start ako ng one o'clock at natatapos kami ng two o'clock. Mas maganda sana kung mas marami ang mga babae, kaso dalawang babae lang ang nag-enroll sa ating klase, no? So mas marami ang lalaki, limang lalaki, dalawang babae. Kasi mga kabisdak, kapag mas marami ang lalaki ay Diyos ko, expected na talaga ang may mga away-away, may mga sungog-sungog, may mga, ay Diyos ko, maligalig, malilikot po ang mga lalaki. Oh, Ginoo ko, mas maganda talaga pag mga babae kasi ano, mababait ang mga babae, mga babae na mga bata. So ayun na, nagbabay lang ako sa camera kasi natapos na po ang ating klase. Hindi ko na lang tinurn off ang computer at projector kasi may susunod pa sa akin na, may susunod pa nagagamit ng ating classroom ba. Hindi ako nag-elevator. May elevator man dito mga kabisdak kasi three floors man ang ating family center. Naga, ano lang ako, nagahagdanan para exercise na din ba. Yan ang ginamin ko sa inyo ba na, na perfect ko na ang pagparking ng sasakyan na yung lubot ang magauna mga kabisdak.
Kaya gustong gusto ko talaga, kaya gustong gusto ko itong sasakyan ko ba. Oh, perfect choice talaga ito ni Daddy Insoy. Ito man, si Daddy Insoy ay nag-select ng aking sasakyan kasi ito nga pang ajuma daw. Maliit kasi na ano na ni Daddy Insoy ba, naisip na niya, na na-imagine na niya yung magiging problema ko in the future, <laughs> yung pag-parking.
Oh, maganda din pala ang maliit na sasakyan guys kasi hindi ka masyadong mahirapan sa pagparking. Medyo makulimlim na padulong na jud ni muulan pero gataligsik lang siya mga kabisdak. So pauwi na tayong bahay tapos kinaumugahan, kinaumugahan ito na ang aming mga ganap. Araw ng Martes, July thirty, nag-deliver lang kami ng aming mga sili tapos hinatid namin si Little Insoy dito sa kanyang school. Una is deliver ng mga chili. Hindi na namin hinintay yung truck kasi alas nuwebe pa man yung truck darating mga kabisdak. Pwede lang man ibilin lang na mo ba yung mga aming mga boxes ng chilies is ilagay lang namin doon sa pick up area. Tapos yung truck na mismo ang mag-pick up, tinawagan lang ni Daddy Insoy yung driver na may mga nilagay kami mga sili doon sa pick up area. So medyo maaga pa mga kabisdak, naghintay lang kami dito sa labas kasi wala pa, hindi ba dumating ang mga teachers ni Little Insoy.
Expandable.
So Kaya chika-chika lang si Kuya Sadam at Lungkoy dito ba habang naghihintay kami na mag-open. Open naman ang school pero wala pa yung mga cook-cook lang at mga ano lang, mga trabahante sa kusina ang nandoon. Wala pa yung mismong teacher, yung mga nagabantay sa mga bata ba. Inagahan talaga namin ang punta dito sa school kasi pupunta pa kaming Chuncheon City. Babalik kaming Chuncheon City dahil may appointment si Kuya Sadam at Lungkoy sa immigration. After three months kasi mga kabisdak is kailangan mo silang iparehistro. Lahat ng mga kahit tourist or ano guys, yung mga dumadating dito sa Korea, dapat after three months mo na naga-stay dito sa Korea is pupunta ka talagang immigration para magawa ka ng ano guys, alien card, yung alien I D mo ba. So di, nandito na tayo sa Chuncheon Immigration yan. Hindi ko pala alam na bawal pa, pala mag-video or mag picture-picture dito mga kabisdak. Hindi pa ako nasita nung time na iyan mga kabisdak, pero mamaya hindi na po ako makapag-video kasi nasita ako sa ano, sa yung tao nila dito, dito sa immigration office. So before kami magpasa aming mga, uh, before sila Kuya Sadam at Lungkoy magpasa kanilang ano, mga requirements is kailangan nilang mag-submit ng I D picture. So buti na lang mayroong ano dito, may photo booth. Ito yung sinasabi ko sa aming last vlog na Chuncheon vlog, yung nagtanong kami sa studio doon sa underground na mall. Ang mahal-mahal man ng ano doon guys sa studio ba, ang mahal-mahal ng kanilang picture I D. Buti na lang naalala namin may photo booth para di, pala dito sa ano, sa immigration office. Dito mismo sa loob ng immigration office. So ayan lang, nagbayad lang kami ng ten thousand won, worth four hundred pesos siya mga kabisdak. So ayun na, madali lang yan talaga after eighteen, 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 eighteen seconds mga kabisdak, tapos na, may picture I D ka na. O diba, grabe kadali no. Para talaga kaming mga ewan ni Daddy Insoy dito ba, kasi na-curious kami kung ano ang nangyayari sa loob doon, paano sila mag-take ng picture dito sa loob ng photo booth. So ayan na, ang instruction is kailangan isirado mo ang kurtina, pero wala oy. Itong curious nga kami, ayan na, sinilip-silip namin, oy, inopen-open namin. At ang sabi ni Lungkoy is, pwede ba daw mag-reshoot kasi hindi daw, medyo nagtapihig daw siya ba, hindi natarong ang kanilang, ang kanyang face. So ayun na, pwede din palang mag-reshoot mga kabisdak. So ayan na, hindi na namin yan, no, baka na ano namin siya ba, na-disturbo namin si Lungkoy sa kanyang pag-take ng picture. So i-, inano na lang, ini-kinlose na lang namin ang kurtina. Hindi na namin i-istorbo para makapag-focus, baka ma- until five take pa siya doon, mag-reshoot-reshoot pa siya dahil sa amin, oh. Tapos si Kuya Sadam na ang sumunod kay Lungkoy. Buti na lang at may A T M machine dito sa loob ng ano guys, sa loob ng immigration office dahil hindi ka pwedeng magbayad gamit ang card. Dapat cash talaga ang kanilang ang ibabayad mo dito sa mga processing fee. So dumating, oh, puro tayo so no. <laughs> Yan na, tapos na si Lungkoy sa pag ano sa pag-take ng kanyang picture at in eighteen seconds, after eighteen seconds, nandyan na. Voila! Nandito na ang picture ni I D picture ni Lungkoy. Sunod naman si Kuya Sadam, hindi ko na tinuruan si Kuya Sadam kasi nakinig man siya kanina kung paano, paano namin tinuruan si Lungkoy. ten twenty ang aming appointment pero inagahan talaga namin ang dating, siguro mga ten o'clock, pasado ten o'clock kami dumating dito mga kabisdak sa immigration office.
Para in kaso kung may mga kulang na requirements. At ito nga itong picture I D is kailangan pa namin kumuha ng picture I D. Kaya, kaya maaga kaming pumunta dito sa immigration, immigration office. May nakita ko kanina na parang ano guys ba, assistant, pero kana bitong tig-assist. Yung nag-assist ba sa lahat ng mga aplikante dito sa immigration office, feel ko talaga is Pinay siya kasi yung face niya, yung ano profile ng face niya mga kabisdak ba, tapos ano yung the way siya magsalita kasi nag-i-English man siya mga kabisdak, parang Pinay talaga. Siya po ang nagsita sa akin na bawal pala mag-picture or mag-video dito sa loob. <laughs> So hindi ko na naitanong na kung Pinoy ba siya kasi medyo nahiya ako mga kabisdak ba, kasi ang sabi niya, hindi mo ba nakikita na may nakapaskil doon na, na, na ano na ano ba, notice ba na bawal pala mag-take ng ano guys, video or photo. So nahiya ako. <laughs> Kabayan ko, sure ako Pinay yun. Hindi ko lang, hindi ko na videohan kasi nga bawal man mag-video. So ayan na, natapos na kami mga kabisdak at mga siguro mga ele, uh, ten thirty. ten thirty natapos kami dito. Madali lang man dito sa immigration office. So naghanap lang kami ng makakainan after dito sa immigration office. Siyempre kakain kami ng lunch bago kami umuwi sa aming bayan sa Yanggu. Very familiar ko na talaga itong Chuncheon Immigration Office guys, itong paligid ng Chuncheon Building no, kasi pabalik-balik na ako dito guys. Uy, siguro mga apat, apat na beses na. Nung una is yung pagdating ko dito year two thousand seventeen. Pabalik-balik ako dito kasi every ano ata guys, every three years is nag-renew ako ng aking alien I D. Tapos nung nag-process ako sa mga papeles ni, ni Kuya Sadam at Lungkoy is dito din sa immigration office. So ayan na, nagsuroy-suroy lang kami, nag-iisip kami kung ano ba ang aming kakainin para lunch. At while nasa kalsada kami is sakto naalala ko na may masarap pala dito na restaurant, yung kinainan namin ni Bianan, yung aking vlog na Chuncheon City with Bianan, kung saan nagpa-check up si Bianan sa kanyang mata. Dito din kami kumain ng lunch. Masarap po ang kanilang kalbitang at tungkatsu. So nagsuggest ako kay Daddy Insoy na balikan natin yung ano ba, yung restaurant na yun kasi masarap. Baka magustuhan din ni Kuya Sadam at Lungkoy ang kalbitang kasi ang kalbitang is hindi man maanghang. So parang kaya lang nila, masarap, parang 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 bulalo talaga. Parang bulalo po ang kalbitang mga kabisdak. So ayan na, naghanap lang kami ng mauupuan yung ano ba, para aesthetic, yung adapt din dyan sa ano bintana para ano nga nindot ang view. Medyo high-tech ang restaurant na ito kasi hindi mo na kailangan magtawag ng kanilang mga waitress para mag-order ng iyong mga pagkain. So magtuplok-tuplok ka lang dyan, magpili ka lang dyan. So ang pinili ko is tungkatsu sa akin, kalbitang para kay Kuya Sadam at Lungkoy, isang kalbitang kay Kuya Sadam, isang kalbitang kay Lungkoy, tapos ano, pyo haejangguk para para kay Daddy Insoy. Gustong-gustong humigop ni Daddy Insoy ng sabaw kasi nalasing man yan kagabi mga kabisdak. Dumating ang kanyang mga friends. So ayun na. Nahubog si Daddy Insoy. Uy, ang sabi niya sa akin is hindi na daw siya iinom. O, bantay bitag di na, bantay bitag mo inom na pagkagbalik ha. Lagi man yan sinasabi sa akin, kapag malasing yan si Daddy Insoy, ang, ang sinasabi talaga yan sa akin is, hindi na ako inom, masakit ang aking ulo. Mingon pa ko, sige, inom pa, inom pa, aron babalik ka na naman sa ospital. Tapos sasakit naman ang iyong tiyan, babalik ka na naman sa ospital. Hindi na talaga kita sasamahan sa ospital. Bahala ka diha. Oh.
Mingo naman, di na lagi ko mo inom, o, bawo itat ni mo na Insoy. So ayan na, nag-ano tayo ng, naggunting-gunting tayo ng ating mga kimchi kasi itong si Kuya Sadam at Lungkoy, nagustuhan na po nila ang kimchi. Yes guys. Sabi nila sa akin, parang Koreano na kami ba? Kasi gustong gusto na namin ang kimchi, charot. <laughs> So tingnan nyo, oh, oh, di ba? Yung una talaga nilang kinain ang chi- kimchi, tapos yung sili. Hindi po maanghang ang sili na yan mga kabisdak. Yes guys, maniwala kayo sa akin, hindi po yan maanghang. Unang dumating ang aking tungkatsu mga kabisdak kasi nga hindi man, wala mang sabaw-sabaw. Kapag ganitong walang sabaw-sabaw ang iyong pagkain is itong kanilang robot na ang naghahatid, no? Pero kapag dumating na yung mainit na sabaw, yung kalbitang, yung parang bulalo at saka yung pyo hejangguk ni Daddy Insoy, yung ano na talaga, yung tao na talaga ang nag nag ano naghahatid kasi nga delikado man kapag robot, baka majabo ba, init ra ba. Tingnan nyo, very good talaga si Daddy Insoy, no? Napaka mabait niya, mabait siya sa aking mga kapatid guys ba, oh, di ba? Parang hindi siya, parang pamilya talaga ang turing niya sa dalawa ba. Ma- mahilig lang yan si Daddy Insoy magasigaw-sigaw kasi yan naman talaga ang kanyang karakter, no, na magasigaw-sigaw. Kahit ako sinisigawan man ako ni Daddy Insoy, pero mabait po si Daddy Insoy. Oy, hindi ka na makakita ng ganito na napaka ano guys, yung family talaga ang turing sa ano, mga brother-in-law niya. Oh, char, pakpak, nasa, nasa iyo na ang corona, Daddy Insoy. <laughs> So ito na, dumating na ang kalbitang ni Kuya Sadam at kay Kuya Lungkoy. Masarap po ang kalbitang na yan guys, as in. Oh, di ba? Malalaki ang kanyang mga buto ba? Hindi ko na alam kung anong sasabihin. Oy. <laughs> Oh, ang hirap-hirap naman mag-voice over flowers, oy. So ayan na, malalaki sabi ni Kuya Sadam. Wow, grabe kalaki daw ang mga bukog. Oh, malalaki talaga ang buto kasi buto ng baka man yan mga kabisdak, ribs ba ng baka. Oh, marunong na si Kuya Sadam, nilalagyan kasi ng black pepper powder yan mga kabisdak. Tapos timplahan mo siya bago mo siya higupin kasi hindi man masyadong ano yan guys. Wala masyadong timpla, hindi masyadong maalat ba kasi ikaw na mismo ang magatimpla para iayon mo sa iyong panglasa ang iyong sabaw. O di ba nagustuhan nila, gustong-gusto nila ang kalbitang. Naubos ko nila ang kanilang sabaw. At syempre hindi ko talaga makakalimutan kapag kumakain kami sa labas, dinadalhan ko talaga si Insay ng pasalubong. <laughs> And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. Please like, comment, and subscribe. Ingat lahat!